Halina po kayo mga kapromdi, tatakbo tayo. seven thousand steps. Let's go. So nakadalawang ikot na kami mga kapromdi. Walking lang to. Hindi kami makapagtakbo ng mabilis kasi dami ring tao. So okay na rin to. Sa gilid dito sa U P, may mga bilihan din ng mga pagkain. Kaya ma-attempt ka rin after mo tumakbo. <laughs> May bili ka ng pagkain.
Saan pagkain?
Doon sa, sa unahan kanina meron. Ito yung asim kilig ko mga kapromdi. Sinigang na bangus sa takway. Luto na po. Kain na tayo. Hmm, diba? Ang daming manok dito sa amin mga kapromdi. Hello po mga kapromdi. Magandang araw sa lahat. Tayo po ay magluluto ng takway. Ang takway po ay galing sa ugat ng gabi mga kapromdi, or daludal ang tawag dito sa Tagalog. Um, sa amin kasi sa Visayas, sa mga Bisaya dyan mga kapromdi, alam nyo to. At niluluto nyo po ito. Hindi po ako nagdalawang isip mga kapromdi, no, nakita ko nga kanina sa palengke ay binili ko na po yung takway. At tingnan niyo naman yung kamay ko, ang dami na pong mantsa dahil napakahaba po ng proseso ng pagluto or paglinis po ng takway mga kapromdi. Sa iba nga, uh, hindi nila ito kinakain kasi nga makati daw. Pero sa amin sa Visayas, mga Bisaya dyan, alam nyo yan. Dami kong sinabi, tara na po mga kapromdi, luto na tayo. Ito pa po yung mga tira at lilinisan pa natin ito mga kapromdi. So bali inabot na ako ng isang oras para malinisan ito. Talagang ganon, ganon talaga pag gusto mo kainin, kailangan mo paghirapan. Ayan, lilinisan na natin ito mga kapromdi at naluto na. Tanggalan lang natin ng mga dumi-dumi niya. Kumukulog. At parang uulan na naman ng malakas. Hugasan muna natin. Hugasan muna natin mga kapromdi itong ating bangus. Ayan, mag-slice lang tayo ng luya tsaka sibuyas. Damihan natin ng luya mga kapromdi. Kuha pa ako.
Slice lang natin itong sibuyas. Tapos itong luya. Malalaki lang yung pag-slice natin mga kapromdi. Kailangan marami siyang luya. Sa pagluto ng takway, dahil nga makati, may pagkamakati talaga yung takway mga kapromdi, kailangan talaga wag mo siyang galawin hanggat hindi po siya lumalambot. Slice ko. Ayan po, kulong-kulo na po mga kapromdi. Lagay natin yung sibuyas saka luya. So, sabay-sabay lang yan mga kapromdi. Tapos, yan lang natin dyan muna. Yan, maglagay tayo ng isang pirasong Knorr cubes.
A few moments later.
So, pwede na natin ilagay yung takway. Hahatiin ko lang to mga kapromdi dahil yung iba gusto daw nila adobo. Konti lang isasahog ko dahil sigang naman to. Yan, so ganyan po ang pagluto ng takway. Uh, para hindi po siya kumate, hayaan nyo lang siyang kumulong-kumulo. At palambutin nyo po muna bago nyo haluin para hindi po siya kumate.
Pakuluin na natin ng pakuluin mga kapromdi hanggang sa lumambot. Bago natin ilagay yung bangus. At ang pang-asim ko pala nito mga kapromdi ay suka. Meron tayo ditong sukang Iloko. Yun po yung ilalagay natin. So pag ganito, hindi pa siya malambot. Kailangan natin palambutin ng palambutin. Ayan po, malambot na ito. Lagay na natin yung bangus. Ulo ng bangus. Yan. Siyempre, pakuluan lang natin yan ulit. Yan. Ooh. So, hindi tayo gagamit ng sinigang mix or any na pangpaasim na sachet or powder. Ito ay suka. Suka yung lalagay natin. Ayan, kulong-kulo na. Yan. So, pag naglagay po tayo ng suka, ay dapat luto na lahat. Luto na isda, luto na yung gulay. Kasi po ang suka, pag na-overcook mga kapromdi ay papait. So, dapat mabilisan lang to. Ito yung asim kilig ko mga kapromdi. Sinigang na bangus sa takway. Luto na po. Kain na tayo. Panalo din to mga kapromdi, oh. Hmm? Tapos sausaw sa suka. Pakasarap. Dilis na crispy. Ganito kaliit dinaing pa nila. Grabe, napakatrabaho. Hello po mga kapromdi. Jogging tayo. Halina po kayo mga kapromdi. Tatakbo tayo. seven thousand steps. Let's go. Walking, walking lang. Mapawis. Ang ganda at kakatapos ng ulan kanina. Dumiretso na kami dito.
So nakadalawang ikot na kami mga kapromdi. Walking lang to. Hindi kami makapagtakbo ng mabilis kasi dami ring tao. Mas okay na rin to. Sa gilid dito sa U P, may mga bilihan din ng mga pagkain. Kaya ma-attempt ka rin after mo tumakbo.